So, Aries sign. So, the good and the bad traits of an Aries sign at kung ano yung dapat at hindi mo dapat gawin if you're in a relationship with an Aries sign. So, let's start with their good traits, of course, positive traits. So, Aries signs. Aries are energetic, optimistic, and open to cha- change <laughs> at idealistic people. Ang mga Aries are fire signs, same kina Leo and Sag. So, hindi talaga mawawala sa kanila yung pagiging energetic people. At ang mga Aries, uh, mas tinitignan nila yung mga bagay na pwedeng ayusin instead of paano or bakit hindi na ito mag-work out pa. When they are in good place, um, definitely lagi silang nag-iisip ng magandang outcome whenever they take on a task or challenges. So, they are definitely called optimistic people. Kahit clear sa mga Aries na gus- kung ano man yung gusto nila at kung paano nila makukuha yung gusto nila, open pa din sa kanila yung mga bagong challenges. Um, if bibigyan mo lang sila ng mga bagong perspective that makes sense at nakikita naman nila na um, nakikita nila yung excitement mo and positivity habang sinishare mo ito sa kanila, mas nagugusto nila, nagugustuhan nila yon. Isa din sa magandang traits ng mga Aries ay ang pagiging idealistic. Similar ito, of course, sa pagiging optimistic, pero mas nagdadala ito ng deeper level na nailalabas nila yung most emotional and romantic side ng pagiging Aries sign nila. This is where they truly believe in the goodness of mankind, and when they are in a good in a good place emotionally, ito yung parang lens kung paano nila nakikita ang takbo ng mundo with their innocent and romantic perspective. So, in order to get the best version of an Aries sign kung saan na-express nila yung positive traits ng zodiac sign nila, ito yung mga kailangan mong gawin if you're in a relationship with an Aries sign. So, number one, makipag-communicate ka lang ng directly sa kanila. Yes, dahil ganito ang mga Aries, direct silang magsalita at maglalahad sa kung ano man ang gusto nila sa'yo. At makakakuha ka naman din ng magandang direct response from them pag naging direct ka din sa mga hangarin mo sa kanila. Hindi sila yung type na nagbibigay ng time in wondering kung ano yung tinutukoy mo, ano yung iniisip mo, kung ano yung ibig mong sabihin, pakemekeme. So, <laughs> No, para sa kanila, say what you mean and mean what you say, and the more you keep it real, mas nagiging open and smooth yung takbo ng connection ninyo, dalawa ng Aries partner mo. So number two, do express your emotions for them willingly and with passion because these signs are passionate people. Sobrang mapagmahal ang isang Aries. Sila yung baby ng mga fire signs. At yung innocent pagdating sa pagmamahal ay very pure and vulnerable. Kaya maganda din yung sinasabi mo sa kanya, yung nararamdaman mo. Pero mas maganda, mas maganda na yung mas pinapakita mo sa kanya yung nararamdaman mo. Dahil sa di nakakaalam, ang mga Aries are very black and white in the way that um, they think and they see things. Gaya ng sabi ko earlier, ayaw nila yung mga nagwo-wonder sila sa mga kung ano ang gusto mo. Much better kung you really care about them. So, dapat ipapakita mo yun sa kanya or isasabihin mo sa kanya. So, huwag mo tong idadaan sa hiya kasi walang mangyayari. Number three, di ka mahiya or di ka natatakot magsimula sa anumang bagay. So, if gusto mong makasama ang isang Aries, gusto nilang makita din sa'yo na willing ka to make things happen. Hindi yung nakaupo ka lang sa tabi and naghihintay sa kung anong gagawin nila or just watch them do everything. Yes, of course, these are Aries sign. They are initiators, cardinal signs, and they want to lead most of the times. But para sa kanila, they would love and ma-appreciate nila if maglalagay ka ng effort into your relationship at sa mga bagay na importante sa inyong dalawa. A little bit of an effort is a long way to your Aries sign. So, if laging ganito kaganda ang nangyayari sa relasyon ninyo ng Aries partner mo, mas ma-experience mo yung pure and innocent love ng isang Aries and um, and of course, they will courage at ang paniniwala na lahat ay possible at lagi silang maniniwala sa iyo at sa relasyon na meron kayo. Now, pag si Aries naman ay matriggered, ito naman yung i-expect mo sa dark side ng isang Aries sign. So, nagiging pabigla-bigla sila, self-centered, gusto nila yung palaging sila nasusunod at thoughtless or hindi nag-iisip ng maayos. Now, remember, this only operating pag nasa dark side sila ng kanilang pagkatao. At of course, sa ayaw at sa gusto natin, lahat tayo may dark sides. <laughs> So, nagiging pabigla-bigla sila pag nagiging frustrated sila at nag-uumpisa sila gumawa ng mga desisyon na lumalayo sa kasama nila or sa karelasyon nila. So, madalas nakaka-experience kayo na nag-ghost ng isang Aries sign, lalo na sa lalaking Aries sign kasi napoprostrate sila. Galing na sa tayo papunta sa ako na lang, and minsan hindi sila nag-iisip ng kahit na anong konsiderasyon or even Not to care kung ano yung masasabi mo or masasabi ng taong karelasyon nila. At dito pumapasok yung pagiging self-centered nila. So, yung pagiging self-centered nila is um, nanggagaling na din sa pagiging impulsive nila. At ito din yung napupunta sa pagiging domineering nila. Or gusto nila sila yung nasusunod or sinusunod nila yung sarili nila at they don't care. Hindi even sila makinig or susunod sa mga anuman ang gustong sabihin ng karelasyon nila or ng taong kasama nila. So, when you're in a relationship with them at at ito yung na-experience mo, ano pa ba yung maiisip mo? Of course, you will going to consider them as a thoughtless. So, hindi nag-iisip ng maayos. At ito naman yung mga wag mong gawin pag ayaw mong matrigger si Aries kung, at kung gusto mong maayos at tatagal pa yung relationship ninyong dalawa. So, number one, wag mo siyang laging sisihin sa anumang problema na nangyayari sa relationship ninyo. Um, kung meron man kayong problema na hinaharap, don't start debating whose fault it is. Aries can be very competitive at minsan proud sila sa sarili nila sa pagkakagawa nila ng tama lagi. Kaya pagdating sa blaming them for doing something, they will defend themselves always and they will explain to you why you were wrong. At nonsense lang talaga makipagtalo sa isang Aries sign dahil lalo lang uusbong ang apoy sa kanila at uuwi lang kayo sa away. And once you fuel the fire of an Aries sign, you will burn. Kaya pag dumating sa point na nagtatalo kayo, instead of blame, i-blame mo siya sa mga nangyayari, mas better na um, stay calm, upo kayo sa tabi, pag-usapan kung anong pwedeng gawin, anong pwedeng gawin ninyong dalawa para hindi na maulit ang mga pagtatalong ito at um, para maayos nyo na din pareho yung mga problema. Gaya nga ng sabi ko, si Aries, madali talaga silang magalit quickly. Madali din silang magpatawad. So, yan. Number two, don't take things personally. Prangka ang mga Aries talaga. Gaya nga ng sabi ko noon, nasasabi talaga nila kung ano yung nararamdaman nila. Pag sasabihin nila, pag sasabihin nilang di bagay sa'yo yung suot mo, totoo talaga yun sa kanila. Pero hindi naman ibig sabihin na ayaw nila sa'yo. Kaya parang ano lang, parang sinabi lang nila yun, ganun lang talaga sila. Kasi they are baby, they are baby among all fire signs. They are infant, they, they are the youngest among all signs actually. Minsan nakakapagsalita talaga sila ng mga bagay na minsan din nila naiisip kung maganda ba or hindi ba sa taong kausap nila. Like for example, ano ba yung makeup mo? Or ganyan ka ba talaga magsalita? Or ano ba nangyari sa mukha mo? But you know, Parang ano lang talaga, it's a very innocent and direct observation lang galing sa kanila. Parang hindi mo naman kailangan dibdibin kasi para sa kanila, wala lang talaga yon. Hindi nila iniisip na merong mali siya sa mga sinasabi nila. If medyo tinamaan ka naman sa sinasabi nila, then kailangan, kailangan mo lang talaga na harapin sila. Just ask them. Most of the time, sasabihin lang naman nila sa'yo, sabi ko ba yun? Wala, wala lang naman yun sa akin. Parang ganun. At if meron silang kailangan na explain na, sinab-, na sa mga sinabi nila, they will explain, they will be happily explain it to you naman. So, um, walang mali siya talaga sa mga Aries sometimes, lalo na pag you are very close, like you are girlfriend, you are best friend, then may mag-, makapagsabi lang talaga sila na, uy, ano ba nangyari sa'yo? Ano ba? Tapos sometimes, um, they are just like smiling or laughing. Wala lang sa kanila yon. Hindi yun bullying, hindi din yun, hindi din yun in a way that they hate you, in a way that, you know, they will going to tell things to other people, then na ganun ka, no. Um, it's really like, really to you. Parang sa kanila natin lang yun. Um, ma- minsan magugulat na lang yan sila kasi nagtampo ka na or something sa hindi nila alam kung bakit. Yun pala dahil sa sinabi nila. But para sa kanila, wala lang talaga yun. Number three, don't tell them what to do. Gaya ng sabi ko sa mga Aries series videos ko, Aries is a cardinal signs. They know what to do. Alam nila kung ano yung mga ginagawa nila at dapat nilang gawin. Kaya if meron someone na nag-uutos sa kanila na kung ano ang dapat nilang gawin, minsan na-ignore nila yon dahil ayaw talaga nila yung nautusan sila na parang nag-aastang boss sa harapan nila. So the best way para mautusan mo sila is ganito. Um, hi, nahihirapan kasi ako dito. Kung okay lang sana matulungan mo ako, mas, mas okay kasi parang feeling ko nakakaalam ka sa mga bagay na to. Kung okay lang naman sa'yo, tutulungan naman kita pag nahihirapan ka. So anything na alam mo yung hindi pa command yung utos mo or, or pabose-bose yung utos mo sa harap nila. Yes, kahit boss ka pa. <laughs> Yan. Um, so ito yung mga good and bad traits ng isang Aries at yung dapat at hindi dapat gawin when you are in a, in a relationship with an Aries sign. Pero gusto ko lang malaman ninyo na madaming klase yung mga Aries signs. Dahil hindi lang naman tayo nagbabase sa ating sun sign, nagbabase din tayo sa ating moon sign, sa ating rising sign, and other placement signs. So yung difference, and may difference din ng lalaking sign at yung difference ng babaeng Aries sign. So yung lalaking Aries sign, hindi sila sobrang worried sa mga consequences. Hindi naman sa wala silang pakialam, mostly sa kanila is yung, especially sa mga lalaking Aries, is naiisip nila yung mas gusto nila kaysa sa babaeng Aries. Um, yung mga babaeng Aries kasi mas concerned sila kaysa sa mga lalaking Aries. Parang ganito.
Yung mga lalaking Aries, mas ano sila, yung mas more on gagawin nila kung ano yung gusto nila. Ganon yung mga Aries. Pero sa mga babaeng Aries kasi, mas nakakaunawa, mas nakakaunawa sila. Uh, mas naintin, mas gusto nila yung may nai-involve yung partner nila sa mga kung ano mang gustong gawin nila. Like, nakakaintindi sila at na, na they listen to kung ano man yung mai-share ng partner nila. Um, di gaya ng mga Aries sign na lalaki is mostly sa mga Aries sign na lalaki is kung ayaw mo, di wag, gagawin ko to mag-isa. Parang ganun. So mostly sa mga lalaki, they don't take too much long time na magpakeme-keme ka. Kung ayaw mo, wag, gagawin ko. Pupunta ako mag-isa or gagawin ko to mag-isa. Ganun din naman yung sa mga babae. Ganun din naman sa, um, sa Aries male and female. Um, kaya din naman ng mga Aries female na mag-solo. Wala din naman problema sa kanila kung ayaw ng partner nila. Example, to go somewhere or to plan something. Um, kung ayaw ng partner nila, they don't care. Kaya nilang mag magpunta ng solo. They can do it alone, you know. They will not going to worry about kung bakit ayaw mo, anong gusto mo, anong ganyan. They will not going to worry about that. Um, lalo na pag gusto talaga nila puntahan yung isang place or pag gusto talaga nila kainin yung isang bagay, yung isang pagkain, or pag gusto talaga nila gawin yung mga bagay, they will going to do it alone without their parts. And, and hindi yun, hindi yun ano sa kanila issue. Um, same both Aries and, and female Aries. Kaya lang sa female Aries, mas ano sila eh, mas smooth kasi yung female Aries. Mas gusto nila yung nai-involve din yung partner nila because they are female, of course. <laughs> Um, mas gusto nila yung may mga taong na, na-involve at nakikinig din sila sa mga opinions ng mga tao. While sa, sa lalaking Aries, um, if you don't want, wala akong pakialam. Uh, <laughs> if gusto mo, then come with me. If you don't want, then wag. Parang ganun yung mga Aries. Um, and mas lalo sa mga Aries, um, being a cardinal signs, um, they really want to lead, especially sa mga lalaki. They want to lead the relationship. They want na si- sila yung nasusunod. Um, sila, something like that. When in terms into female Aries, um, they consider their partner, of course, being a female and being a male in another um, signs. So parang they consider the respect sa, sa lalaking Aries na partner nila. Pero of course, meron pa ding similarity sa kanila when in terms into a being a cardinal signs. So, ganun, yung difference ng lalaki at um, at babaeng Aries sign. So, mas smooth yung babae kaysa sa lalaki. Sa lalaki kasi, sa lalaking Aries kasi, if magdesisyon sila, they don't care. They don't even, parang, hindi sila even na mag, mag consider kung ano yung mararamdaman mo, kung ano yung iisipin mo, or kung ano yung mga pwedeng mangyari sa'yo, kung nasasaktan ka ba sa nagawa niya sa'yo or hindi. Sometimes ganun sila, lalo na pag nagiging impulsive sila. They don't listen or they don't care kung ano yung mga, um, they don't seem to care. They think about that, naisip nila yun, pero siguro later on na nila yun nare-realize. Pero pag once gagawin nila, kasi ganun sila, eh, quickly sila mag-decide eh. So quick sila mag-decide, then nakaka-realize yun sila after. So, ganun sila. So, wala ka nang nagawa, na, nangyari na yung mga nangyari. While in the Aries female, uh, mas mar- marunong sila mag-isip muna bago nila gawin. Um, ex- except lang kung meron ng galit sa mga Aries female. Minsan, nadudulas talaga sila at, at nagagawa nila kung ano yung gagawin nila talaga. So, yun.